Ikaw rin ba yung taong mas pipiliin na lang magluto at kumain sa bahay kasi mapamura ka na, mas masarap pa? Tara, ito naman ang subukan mo, siguradong sulit ang kain mo. Bumili ako ng apat na pork chop, wala lang, trip ko lang apat. Tanggalin ko lang yung taba at balat, at pati to mga buto-buto. Yung ganito guys, sayang, wag itapon, subak na days sa mga gulay-gulay. At ito nga, natanggalan ko na lahat. Lagyan ng plastic yung chopping board. Takpan. Gamit ang likod ng kutsilyo, dikdikin natin. Para mag-flat. Yan, mabilis lang mag-flat pag nakabalot sa plastic. Yan na oh. Timplahan lang ng asin, paminta, seasoning, pangpadagdag lasa. Ganun rin gawin ko sa kabila. Easy melt na cheese, kahit anong brand pwede. Pero kung nakaluwag-luwag ka naman, i-push mo na ang mozzarella. Tapos ibalot natin to. Oh, diba? Ilagay sa plastic. Walang ibang plastic dito eh. Make sure lang na nakatali ng maayos. Ayan oh, nagawa ko na sa apat. Haha! Ipasok natin to ng isang oras sa freezer para mag-firm lang. Hahay! Mag-ready na tayo. Mantika. Meron pa akong used oil dito. That's okay. Painitin. Ito na after isang oras sa freezer, oh. Yan. Isang itlog lang. I-beat natin gamit ang ating kamay. <laughs> Grabe naman ni Oy. Gamit mong tinidor ubang. Malinis naman yung kamay ko, pero gamitan natin ng whisk. Okay na agad. Dito muna tayo sa breadcrumbs. Ano ba? Patuyok lang. Lalagyan ko lang ng crispy fry. Bali, ito na yung timpla natin. Paghaluin lang. Ito na oh, ibalot sa itlog. Yan, balot na balot. Tapos, ibalot sa breadcrumbs. Manipis pa yung breading. Pag gusto mo kumapal, ibalot ulit sa itlog. Tapos, ibalik mo sa breadcrumbs. Diba kumapal na? Yan oh, nagawa ko na sa apat. Fry na agad natin to sa katamtamang init ng mantika. Hahay! Kasya na ang apat dito. Na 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 agay. Yan oh. Wow. Tapos paliguan ng mantika. May pang tonkatsu, naligo ang nagluto, wa adyo'y ligo jay kandingon. Char. Bitaw guys, magbugkot gani ko, meaning wa nay ligo, ana lang. <laughs> Tapos baliktarin natin. Yan oh. Oh. Wow. Oh, masarap na tingnan. Lakas ng ulan sa labas. Lain pug mag-ulan sa sulo, di ba? Sa labas ginang mag-ulan, unsa man kaubang.
Oh. Luto na to, no? Hanguin na agad natin. Eh. O, di ba? Walang cheese na sumabog. Teknik rin na nilagay ko sa freezer ng isang oras para titigas yung cheese sa loob. Hahay! Huwag mo na hiwain agad, no? Papahingahin lang natin ng fifteen minutes para medyo tumigas yung cheese. Habang nagpapahinga tong mga to, mabilis ang sauce, ketchup, toyo, minced ginger, garlic, brown sugar, at konting suka. Hello, Earn. Oh, meron na tayong instant tonkatsu sauce. Oh, di ba? Ito na, bitaw be. Guy, oh my God. Oh, di ba? Yan sa loob, oh. Rice dayon, hahay. Ibutang na dayon na nimo. Ana dayon, oh. Tapos may hiniwa akong cabbage dito. Konting mayonnaise. Yung sauce na ginawa ko. <laughs> Sesame seeds dayon. Ito na, oh, cheesy tonkatsu. Yan guys, oh. Ha, habhabo na dayon. Mm. Wow, ang sarap. Mm. Must try guys, ang sarap at sobrang dali. Mm. Sauce, oh. Mm. Mm.